Hello. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-apply sa dmw.gov.ph. Actually, dito ako nakapag-apply papuntang Czech Republic. So, sa mga hindi nakakaalam, tuturo ko sa inyo kung paano mag-apply sa dmw.gov.ph. Napakadali lang nito mga sir, mga ma'am and sir. Unang-una, pumasok kayo sa dmw.gov.ph sa nakikita niyo po dito sa website na to. Tapos, pumunta po kayo ng Approved Job Orders. Tapos, lalabas na po yan sa baba. Ay, mali. Ito po. Tapos ngayon, pwede sa baba po niyan, pag nakapasok na kayo sa baba po niyan, makikita nyo yung itong website, itong screen na to. Yung Approved Job Orders, October 18, 2023. Tapos, click nyo lang po yung job site. Mamimili po kayo kung agency, position, or principal. Sa akin kasi, ang hinanap ko dati, yung position ko po. Kaya hinanap ko talaga yung position ko dito. Kinlik ko yung position, click, tapos click mo yung keywords dun sa search button. Hanapin mo yung cook. Ngayon, i-search mo, lalabas dyan lahat ng agency na naghahanap ng mga cook papunta sa iba-ibang bansa. Ngayon, ito i-search ko. Ngayon, ito dyan, lalabas na lahat. Australia, Saudi Arabia. Makikita nyo din po dyan yung mga agency, yung ito Australia, si agency nila 101 Moho International Corporation. Tapos yung principal, ito yata yung company doon sa Australia. Tapos yung position, cook pastry. Tapos yung JO balance yung 3. Dito nyo makikita yung date approved ng job orders ng ano, papuntang Australia. Ayan, nakikita nyo po. Australia, Saudi Arabia, Saudi, United Arab Emirates, Qatar. Tsaka makikita nyo po dito yung mga agency na mga legit. Legit po sila dito. Lahat po nakaregister sa DMW. Ang DMW po kasi ito yung dating Ano bang pangalan nun? Dating applyan din ng pa-abroad po. Dito lang din yan. Ayan, makikita nyo, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar. Tapos ngayon, ang tip ko po sa inyo, pag nandito na kayo, kung nga yan, Australia, piliin natin yan. Wala kasi, kahit kasi i-click nyo po yan, pindutin nyo yung screen nyo, hindi yan papasok dun sa mismong page na yan. So, ang mangyayari, kunwari, yan, Australia, pupunta po kayo sa Facebook. Sa Facebook. Ayan. Hahanapin nyo po yung pangalan ng agency na yon. 101 Moho International. Ayan. 101 Moho International Corporation. Ayan. Lalabas na po yan dito sa website. Sa Facebook nyo. Ngayon, pag nandito na kayo, medyo matrabaho nga lang pag mag-a-apply ka talaga dito, pero kailangan tiyaga-tiyagaan lang. Kasi ganito din ginawa ko dati na nakapag-apply ako papuntang Czech Republic dito po sa Europe. Ngayon, pag dito na po kayo sa group, sa page ng isa sa agency sa DMW, ang gagawin nyo lang po, send email lang. Pindutin nyo lang tong send email. Or kaya minsan kasi wala dito yung send email eh. Nakalagay yan dito sa details nila. So, ang mangyayari, ito, send email. Magmi-mail tayo kunwari kung sakali. Yan. Ayan. Lagay nyo lang po, subject nyo, cook. Tapos, lagay nyo lang yung apply for cook position. Ganyan, et cetera, et cetera na po. Tapos, syempre, huwag nyo kakalimutan yung resume nyo. Ayan. Diyan na. Tapos, isi-send nyo lang po. Ganun lang po. Paulit-ulit lang talaga ang ano. Medyo matrabaho pero sana makatulong sa inyo. Kasi dito din ako nagsimula na nag-apply ako ng pa Czech Republic. Madami po yan. Kung talagang gugustuhin nyo, madaming paraan. Medyo matrabaho lang talaga. Ayan, makita nyo. Kung gusto nyo hanapin yung agency naman, i-click nyo lang po itong, babaguhin nyo lang po yung position gagawin yung agency. Si-search natin yung 101 na yon. 101 Moho Lalabas na yun dyan for sure. Yan, lumabas na. I-click nyo lang po ulit yan. Tapos may search nyo, lalabas dyan yung agency na Moho. 101 Moho. Ayan na. <clears throat> Lalabas yung lahat ng country na hawak nila, tsaka yung mga position na kung ano yung available sa kanila. Ay makikita nyo, specialist disabled care, baker, cook pastry, painting, welder, hairdresser, metal fabricator. Ayan po. Basta, tapos ngayon, pag na-search nyo po dyan, yung agency, punta lang po kayo sa Facebook lagi. At dun hanapin nyo yung dun nyo hanapin yung page ng ano, nakita nyong agency. Sige, magsisample pa tayo. Position. Kunwari ano, waiter. Tignan natin sa waiter. Ayan, Qatar. Oh, yun pa din, 101 pa din. Ang daming hiring ng 101 Moho. Ayan, 1010 Efficiency Human Resources INC. Makita nyo lahat ng, ayan, yan, Belgium, assistant waiter. Ito, hanapin natin yung First Dynamic Personal Resources INC na to. Tignan natin. First Dynamic, First Dynamic, ayan, lalabas na yun dyan. Ayan, wala kayong nakitang send email dyan, no? So, ang mangyayari, pag wala kayong makikita dyan, kasi ako, ang diskarte ko, hahanapin ko ngayon dito yan. Ayan, dyan mo na makikita yung ano, for interested applicant, you may send your application at dynamize123@gmail.com. Iba-iba din kasi yan eh. Iba-iba yung email nila dito sa bawat position, alam ko. Hanap tayo ng iba. Ito, mining engineer, tingnan natin. Ah, wala. Wala. So, minsan, ang gagawin ko talaga, i-message ko na lang yan. Ay, hindi pwede. Hindi gumagana. So, mangyayari dyan, click ko yung ano, website nila. Ayan. Tapos, ngayon, pupunta ako ng, ayan, applicant.
Alam ko may email sila dito eh. Kailangan mo lang talaga maging mabusisi. Ayan. Ayan na. firstdynamicpersonnel@gmail.com kung nakikita nyo, mga kabayan. Ayan. Diyan kayo magsisend ng email, ng resume nyo, ng CV nyo sa kanila. Sige, sampulan ko ulit kayo. Hanap tayo ng ibang agency para masampulan ko kayo. Tayo sa 2. Ayan. First Northern International Placement. First Northern International. Hanap tayo. First Northern. Ayan. Lalabas na. Siyempre, pag naghanap kayo ng page nila, dapat hanapin nyo yung pinakamadaming likes. Kasi yun yung pinaka-legit. Huwag nyo open ito. Ito, kung nga ito, 107 followers lang. Meron kasi mga nanggagaya na mga scam. Kaya mag-ingat-ingat tayo mga kabayan. Kasi para sa inyo din yan. Para hindi kayo maloko, ma-scam. Sayang ang pera, pinaghihirapan natin. Ngayon, sa pupunta ito sa first. Ayan, nakikita nyo 46K likes, 49K followers. Makikita nyo kung legit pa to o hindi. Kasi makikita nyo naman yung likes niya eh. Diyan, hahanapin nyo yung email. Siyempre, hahanapin nyo yung email dyan. Ayan, pwede din mga number nila kung gusto nyo, kukontakin nyo sila. Mas madali. Pero kasi sa akin, mas maganda na sa akin kasi yung email na lang talaga. Para mas madali, no hassle. Tsaka modern na kasi tayo ngayon kaya talagang updated na mga email-email nila. Kung wala kayong makitang email dito, ba't bawal? Bawal nga talaga. Nasa Europe kasi ako. Makikita nyo siguro dito yung email nila. Wala silang email. Basta try nyo lang siya i-message kung pwede kasi nasa Pinas naman kayo. Try nyo lang siya i-message tapos contact. Lalabas dyan yung email nila. Sige, sampulan ko ulit kayo. Hanap tayo ng iba yung makikita nyo. First Northern International. Wala na tayong makitang ibang agency. Tayo.
Madaming agency dito kabayan. Madami ding hawak. Kaya kung ako sa inyo, dito na lang kayo mag-apply-apply. Maghanap. Maghanap pala. Para tapos kung naghanap din naman kayo sa Facebook, edi dumiretso muna kayo ng dmw.gov.ph, tsaka kayo maghanap sa Facebook. Hanapin nyo lang yung pangalan ng agency, i-paste nyo lang doon sa search button ng Facebook, tapos lalabas na yung group ng agency na yon. Ito may Brunei, Kuwait, Saudi. Hanap tayo, ibang position naman. Sa mga natin, sa mga nag-office, try natin. Alam ko meron din dito, ayan no, mga office. Office and Facility Cleaning Worker Male. Administrative Officer. Ang dami kabayan. Madami kayo makikita dito mga kabayan kung talagang masipag lang kayo maghanap-hanap. Makikita nyo, ayun, no, Papua New Guinea. May Canada pa nga, oh, security officer. Poland. UAE, Dubai. Tignan natin sa iba. Ayan, yung Aram Enterprises INC, hanapin natin yan. Sige. Aram Enterprises. Ayan, lalabas na yan. Search nyo lang. Ayan, hanapin nyo. Ayan, legit din yan. Yung Amenry Overseas na yan. Legit din yan, kabayan. Pero ito, kasi hinanap natin yan, Aram. Yan, makikita nyo kasi dyan, contact. May message din. Pwede contact din. Didiretso kasi sa website nila yan eh. Ayan. Sa babang baba, alam ko makikita nyo yung, ah hindi, wala. Dito nyo, sa tatlong button na to. Makikita nyo dyan yung mga email nila. Ayan. Ayan, aram.charis@yahoo.com. Pati number kung ano, sa Malate to, yung address nila. Diyan, makikita nyo lahat. Lahat-lahat. Tapos, send email lang. Basta dapat naka-ready yung CV nyo or resume nyo sa cellphone. Para talagang send lang kayo ng send. Ganun kasi ako mga kabayan. Send lang ako ng send lagi ng mga email. Ng mga CV ko sa email. Sa mga agency. Tapos yung natsyempohan ko ngayon Czech Republic. That time, Pagkapasa ko, eh, interview na din agad. Kaya napakabilis mga kabayan. Tsaka huwag kayo matakot kasi ang DMW ay legit yan. Legit, legit sa atin sa Pilipinas. Government yan. Ayan o, Amenry Overseas. Makikita nyo din yung ano, ayan. Tapos yung email us your updated resume. Kung nakikita nyo mga kabayan sa picture, yan yung makikita yung mga email ng ano, agency. Basta hanapin nyo lang yung email nila, i-search nyo lang email nila, i-send nyo yung resume nyo doon or CV. Tapos hintayin nyo na lang mag-reply sila. Kung talagang interesado sila, kukontak at kukontak yan. Basta damihan nyo lang pag-send nyo. Sabi nga nila, the more the merrier. Send lang ng send na resume. Ayun lang mga kabayan, sana makatulong ako sa inyo sa pag-a-apply ng abroad. Mahirap ang mag-abroad sa totoo lang, pero kung para sa pamilya eh, gagawin natin lahat. Maraming salamat kabayan. Basta ang isi-search nyo lang dmw.gov.ph, punta kayo sa Approved Job Orders, tapos punta kayo sa position or agency na hanapin nyo. Ngayon pag lumabas na yun doon, lahat ng mga agency na lalabas doon, isi-search nyo lang sa Facebook. After i-search sa Facebook, <clears throat> nakalagay naman doon yung mga email ng mga agency. Doon nyo isi-send yung updated CV nyo, updated resume nyo. Ayun lang kabayan, sana makatulong sa inyo. Maraming maraming salamat. Salamat. Happy searching.